Hello po mga ka-OFW, bigyan ko po kayo ng update sa ating atis na puno. Isa po siyang Golden Emperor Custard Apple. Ito po yung isang atis, no? So ibabalita ko lang po na good news, meron na po siyang bulaklak. Mapapansin po ninyo. Ayun, ayun, ayun. Ito po siya, no? Ayun. Ayun po lang yung bulaklak na po niya, no? Ayun, yun, yun. Yun, nag-autofocus na po siya. Tapos, meron pa po dito. Tingnan po natin. Ayun, nakatago po siya, no? Ayun. Ayun. Nakita po ninyo? So, good news po ito, no? So, nabili ko lang po ito. Bali, isang buwan ko na po siyang nabili. At tinransplant ko rin po siya sa medyo malaking lalagyan. Isang malaking lalagyan po, no? Isang malaking pot. Dati-dati po kasi maliit na plastic lang po siya. So, at nilagyan po natin siya ng organic fertilizer, no? Tae po ng baka. Ayan po. At ayun pa po yung sa taas. Mapapansin po ninyo. Ayan, ayan, ayan. Ayan, mapapansin po ninyo ito. Ito po, bulaklak din po yan ng atis po natin, no? Ayun pa po, doon sa taas. Ito pa po, bulaklak po yan ng atis natin, no? Ayan. Yan po yung bulaklak po ng atis natin, no? So, ayan. Sabi nga po ng kasabihan, pag may tinanim, may aanihin, no? Tingnan po natin. <laughs> Sabagay, hindi pa po tayo mag-aani. Pero masaya po ako dahil namumulaklak na po siya, no? So, yung isa po nating mangga, ito po yung isang mother plant po natin na mangga. Hopefully, mamunga na po siya, no? So, ang mangga pong ito, nasa 3 taon na po siya or 4 years na po siya since na lumipat po kami dito sa bahay po namin. 6 years ago. I think 1 year after that, bumili na po ako ng mangga. Isa po siya sa mangga na binili ko. Namatay po siya nung grafted po siya nabili ko, pero po yung pagka-graft niya namatay po. So ito po yung mother plant po niya, no? Tapos yung ating langka naman, namatay din po siya. 2 years na po siya <laughs> nakatanim sa container din po. Ilang beses na po siyang nalalanta, pero mapapansin po niyo, lumulusot na naman po yung kanyang mga, yung, ayan, mapapansin po ninyo, no? May lumulusot na dahon na naman, no? Ayan, yan po yung ating langka.
At natutuwa po ako dahil muli po nagkakaroon na po ng mga kumbaga namatay na po siya, ay nalanta na po siya before, at nagkakaroon ako ng pag-asa dahil nagkakaroon po siya ulit ng panibagong buhay, no? So yung update naman po nung ating avocado, ayan po, no? So ito po, may mga suli na po siya ng bulaklak. So mga isang buwan pa po, lilitaw na po yung bulaklak po nito, no? Ito rin po, mga 6 years na po itong ating avocado na to. Lagi po siya namamatay tuwing winter. Nalalanta po siya, no? Tuwing winter. So this time naman po, nakapag-survive po siya. Dati po kasi nagtayo ako ng net po dito. Pero dahil sa lakas po ng bagyo, tinangay po <laughs> nung bagyo yung aking net. Di ko na po siya ginawa ulit. Sa awa ng Diyos, sa awa ng Panginoon, eh na-survive naman po ito. Ilang 6 years na pong winter na laging tuwing taon naranasan ng avocado na to. Lagi naman po siyang tumutubo, no? Ayan, mapapansin din po ninyo dito. Ayun, yung mga suli ng bulaklak. So isang buwan po, magbibigay po ako ng update sa inyo about sa avocado naman po ito. O sige po mga ka-OFW, see you po sa susunod na mga updates. Bye bye.